Welcome back sa channel na ito. May ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Kayong dalawa ba ng partner mo ay palagi na lang nag-aaway? Halos hindi na kayo nagkakaintindihan sa isa't isa. Dahil sa maliit na bagay ay pinag-aawayan yung dalawa. Ni halos hindi na niya maiisip kung gaano mo siya kamahal. Kahit anong gawin mo, ay napakatigas talaga ng kalooban niya. Gusto mo ba na siya ay iiyak araw-gabi sa kakaisip sa'yo at maalala niya o mararamdaman niya kung gaano mo siya kamahal? At paniguradong manumbalik rin ang sobrang pagmamahal niya sa'yo. Basta gawin itong ritual na buo ang loob at tiwala mo. At paniguradong siya ay iiyak araw-gabi sa kakaisip sa'yo. Ang gagawin mo lamang ay umupo ka saglit. Ipikit ang mga mata mo. Dapat wala kang ibang iniisip kundi ang target o ang taong gusto mong gawan ng ritual o yung taong mahal mo. Pakaisipin mo siya ng maigi at sambitin mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay iiyak araw-gabi sa kakaisip sa akin. Sambitin mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses. Pwede mo dagdagan ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, dahan-dahan mo nang buksan ang mga mata mo at paniguradong pagkatapos mong gawin ang ritual na ito, siya ay magpaparamdam sa'yo. At dahil sa napapaiyak siya sa kakaisip sa'yo. At gawin itong ritual isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo, basta ipikit mo lamang ang mga mata mo at sambitin mo lamang ang spell. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.